ten thirty nga ng umaga, nagsalang na nga ako ng basmati rice, pati na rin nga yung beef at saka chicken. Then dumating na nga yung isa sa mga in-order ko online. Pagkababa nga nung rider dito, maya-maya nga merong pumasok dito na bibili nga ng chicken biryani. Sarado pa nga siya pero syempre customer yon, alangan naman hindian ko pa siya. At luto na rin kasi yung binibili niya. After nga niya, bumaba nga ako para bumili nga ng yelo. Dumaan na rin nga ako ng bakery para bumili nga ng tinapay at kape. Pagbalik ko nga, nag-check nga ako ng phone, may nag-message nga na taga-soldier. Bibili nga daw siya ng chicken inasal, pati na rin nga biryani. So ito, delivery nga to via Lalamove. Suki nga namin sa baba na laging bumibili nga ng chicken inasal, bumili nga ulit siya. Sunod-sunod nga yung bumili nga ng inasal ngayon, kaya hindi nga kami masyadong maaksaya ngayon sa uling. Minsan kasi kapag isa lang nga yung customer namin ng inasal, ang ginagawa ko kapag ka naluto na nga yung manok, pinaghihiwa-hiwalay ko nga yung uling para nga hindi nga siya masunog lahat kasi nakakapanghinayang din talaga sa uling. Isa nga sa mga followers ko na nanonood nga palagi siya ng mga video ko na taga San Pedro. Bumili nga siya ng chicken inasal pero ang gusto nga niya, ang i-partner na kanin doon ay basmati rice. Kasi nga mataas nga daw yung sugar niya kaya ayaw niya magjaba rice. So yun, shout out sa'yo Rose nga. Maraming maraming salamat sa suporta. Matagal na rin kasi siyang nag-cravings nga ng mga pagkain na itinitinda nga namin. Yung customer ko nga nung Sunday na kumain nga ng beef biryani, sabi nga niya sa akin na nasarapan siya kaya babalik nga siya. Nagulat nga ako nung nakita ko nga siya kasi sabi ko hindi pala siya nagjo-joke. At kasama nga niya yung girlfriend niya or asawa niya yata yun. Nung Sunday kasi yung kasama nga niya, kaibigan nga niya, parang riders kasi sila eh.
Kung ano nga
Yung binili nga niya nung nakaraan, yun din yung binili niya nga ngayon at yun yung pinatikim niya dun sa kasama niya. Pati nga beef burger, bumili nga siya, sabi nga niya dun sa kasama niya, sigurado kanin pa lang dyan, mabubusog ka na. Ewan niya lang daw kung makakain pa nga niya yung beef burger. Sabi ko nga sa kanya, pwede naman niya yung i-take out kung hindi nga nila mauubos. Sinabi ko din nga sa kanila na tumambay muna kayo at maupo muna nga kayo dyan at kung kailan ulit kayo nagutom sa kanyo na lang ulit kainin yung burger. Tumawa na nga lang nga silang dalawa sa akin. Yung kababata nga ni Geraldine, dumaan nga sila dito para kumain. At nakakatuwa din nga yung mga sinabi nila kasi nga tatlong klase yung binili nga nila. Yung chicken burger nga namin, yung comment nila, hindi raw nalalayo sa burger ng McDonald's. Then yung chicken inasal nga namin, parang kumain nga lang din daw sila ng Mang Inasal. And sa beef biryani nga, yun nga, sabi nga nila, sobrang lambot nga ng baka kasi usually talaga pag kumakain nga tayo ng baka, syempre di ba parang makunat. Meron din nga nagpa-deliver ng anim na tab na biryani. Papunta nga to ng Northgate Filinvest. Mostly talaga yung mga customer namin ngayon na nag-dine in. Nag-dine in na nga sila before at ang nakakatuwa pa nga doon kasi nagsasama pa nga sila ng mga kaibigan nila na parang gusto nilang ipatikim pagkain nga namin. Yung mga bago nga nakatikim, yun din yung sinasabi nga nila sa akin na masarap nga daw. Kaya syempre tuwang-tuwa naman talaga. Kaya nagpapasalamat din ako sa mga suki naman namin ng dine-in na bumabalik-balik pa rin talaga. Pagka-close ko nga ng resto, dumiretso nga ako ng Alabang kasi ang bilis na nga naubos ng mga manok na binili ko nga sa Biñan. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!